Hello everyone! Welcome back sa aking YouTube channel. My name is Sam, aka hashtag Byaherong Beki. And guys, please stay tuned, ano, kasi ang pag-uusapan natin ngayon guys ay bonggang-bongga, ano? Ang ating mga kandidata na pak na pak ngayon sa darating na Miss Universe Philippines twenty twenty-four. So, um, last time, no, naglabas na ko guys ng video ko na kinonfirm ko na nga na Uh, sasali na si um, Ahtisa Manalo, no? So, confirmed today, ayun, nilaunch na officially, in-announce niya sa, sa social media at sa mga news ay siya na ang wala nang mangyayaring selection sa Quezon Province dahil appointed na siya, no? Bakit? Kasi sino pa bang lalaban? Si Ahtisa na yun eh. So, kahit ako naman, no? So, knowing that Ahtisa Manalo, meron pa bang uh, makaka-eksena sa beauty niya sa Quezon Province? So, appointed na agad siya automatically. So, ngayon nga guys, no, ang pag-uusapan natin, uh, as I've mentioned last time na itong tatlong pader ngayon sa darating na Miss Universe Philippines, no, ang posibleng mag-uuwi ng corona. Pero guys, no, syempre hahayaan ko na lang kayo guys na yung inference ba, kayo na lang bahala mag-decide, no, kasi mahirap naman kung halimbawa sabihin ko si Ahtisa or si uh, si uh, si Alexie or si Payumo, syempre yung, yung kanilang mga fans ay magagalit naman sa akin. But this time, I just want to be honest, no? So, kayo na ang bahala talaga kasi at the end of the day, nakadepende rin naman yun sa mga judges. Uh, nandito lang kami to at least part ito ng aming Uh, routine, di ba? So, as a commentator pagdating sa mundo ng pageantry. So, eto na, isa-isahin natin guys, ano, kung ano yung mga posible na kailangan pa talaga uh, i-enhance, no, or i-improve ng tatlong to para masungkit nila ang corona ng Miss Universe Philippines. So, without further ado, let's go ahead and let's start first kay Alexie Brooks. So guys, ano ba sa tingin natin ang pinaka-major challenge ni Alexie Brooks, no? So, isa lang guys. Kasi ang pasarela niya, okay na ako dun eh, strong, no? Perfect na yung kanyang pasarela eh. Isa, isa lang. Ang yung prototype niya kay Zozibini, the way she speaks, no? So, ang Pinakamalaking obstacle dyan, ang tanong kung siya ang ipapadala sa Miss Universe, pipili kaya ang Miss Universe organization ng same prototype ni Zozibini? Kasi hindi talaga maikakaila, the way talaga magsalita si Alexie, no? She really sounds like Zozibini Tunzi, especially pa yung looks niya. No, sure, yun talaga ang medyo malaking barrier, no, sa kanya kasi isipin ng mga tao, same prototype. So, 'di ba? So, yun ang pinakamalaking challenge, no, kung paano i-execute ni Alexie Brooks yung kanyang sarili na hindi lalabas yung personality ni Zozibini Tunzi, no? Kasi meron ng Zozibini, kahit no, uh, I, I really tried to check out yung mga comment ng mga tao, yun talaga, and I personally, yun din talaga ang na-witness ko. So, ah, uh, yun ang kailangan niyang ma maitawid, no? Na hindi talaga siya magiging two point oh version ni Zozibini Tunzi. So, yun lang guys, no? Now, proceed naman tayo kay <clears throat> Cyrille Payumo. Ano naman kaya ang pinaka-major challenge ni uh, Cyril? Si Cyril, na, bang, na-tackle ko na last time, no? Ang bongga ng pasarela niya, commanding siya sa stage, knowing that Cyrille Pay- Payumo has won in one of the uh, minor pageant international, which is Miss uh, Tourism International, no? So, wala, wala na akong question doon sa pasarela niya. Very commanding siya, no? But, pagdating sa Q and A naman, medyo easy lang. Easy lang si uh, Cyrille Payumo. Pero like nasabi ko nga last time, mayroon namang mga nanalo sa Miss Universe na easy lang, no? Ang kanilang uh, ang kanilang uh, pagsasalita. Nanalo naman sila. So, nakadepende pa rin yun sa mga judges. At next naman, si, syempre si Ahtisa Manalo. Ano ba yung sa tingin natin challenge, no? Pinaka-major challenge ni Ahtisa Manalo. So, uh, according sa kanila, no? According sa uh, mga commentator natin sa social media, and um, according to them, ay hindi daw ganun kagaling sa Q and A. So, there is a possibility, no? But, uh, Ahtisa Manalo, I think, um, hindi ko rin masasabi na na weak yung kanyang Q and A, no? Sa mga nagsasabi na mahina yung Q and A ni Ahtisa Manalo, hindi. Kasi, um, hindi siguro ganun ka-solid ng kanyang um, pagsagot before. But, Uh, as time passes by, no, syempre sa mga nagdaang panahon, talagang lumevel up na rin ito si Ahtisa Manalo. Kaya nga, ang tagal niya munang hindi sumabak sa pageantry, di ba? Because she wanted to master everything. So, kung, kung kay Alexie ay ang major challenge na ay kay yung prototype ni Zozibini, kay Payumo naman ay um, medyo malamya daw pag sumagot. And then kay Ahtisa naman, hindi ganun kagaling sa Q and A. Well, kung kayo guys ang aking tatanungin, no, kayo nang bahala. Basta ang masasabi ko lang, bahala na ang judge, no, kung sino yung talagang pipiliin nila. No, kasi eto talagang tatlo na to ang talagang madugong labanan ito, no? It's gonna be bloodbath fight these three representative from each or respective province. So yun lang guys, mag-comment kayo guys kung sino sa tingin nyo guys ang mag-uwi ng corona para sa darating na Miss Universe Philippines twenty twenty-four. Bye and thank you for watching.